Kaway-kaway mga totoo mga inday.
Hello mga idol!
Ayan po, at pang day 8 na ng aming pagtatanim ng pakwan. Dito pa rin kami sa Palumbi, Lambayong, Sultan Kudarat.
Ayan mga idol, so sa day 8 natin mga idol, kung napanood niyo po yung day 1 natin sa pagtatanim, ito is day 8 at ngayong araw ay maglalagay tayo ng mulching sa ating watermelon, seedless watermelon at saka fertilizer application, first fertilizer application partner.
Oo. Ayun. So kung napapansin nila, sobrang tagal partner. Dapat usually partner, yung iba kasi 5 days, after a week, pwede na. So ngayon sa atin 8 days. So medyo malawak-lawak kasi yung area, kaya ito nag-start tayo. Pero ngayon, okay pa naman. At blessing partner, umulan ng past 2 days. So maganda yung tubo.
Yes.
Tulad nito partner, oh.
Supposed to be mga idol, hindi pa tayo maglalagay partner.
Oo.
The next mga days pa ang ating mulching ng dayami.
Oo.
Kaso dahil umulan, nagtubuan yung mga damo. Kagaya nito mga idol, oh. Yan, kaya lalagyan na po natin sila ng, tatanggalin muna natin yung damo.
Yan.
Yan, at saka lalagyan nitong mulching. So itong purpose ng ating dayami na mulching mga idol is para hindi po siya matubuan ng damo dito. The same time, kapag nag-drenching po tayo ng abono, yan, hindi po siya agad-agad tuyo dahil sa init, partner.
Tama. At tsaka kagandahan kasi usually pag nakikita nila yung pagpapakwan, ito yung rotation, crop rotation dito sa Lambayong.
So ma-shade siya.
Yung after sa palay, dito na sila ngayon sa pagpapakwan. So kami ni partner naman ay try namin to para at least alam natin kung ano yung setup.
Ayan, at saka nagpapatubig din po tayo mga idol dahil sa ating pag-drenching ng abono, ito yung timplada natin. So sa mga nagpakwan farming at saka gustong gumaya din sa diskarte ng aming technician dito. Sa 60 liters na tubig, nagmi-mix po kami ng isang sako na Yara Unique 16.
Ayun.
Tapos sa na-mix namin doon, kumukuha lang kami ng 150 ml. Sa na-mix na 60 liters na tubig with 1 sako na Unique 16, ang isang baso or 150 ml, yun ang nilalagay natin sa 20 liters na tubig.
Na tubig.
Yun ang dinidilig po dito mga idol, tag isang baso.
At isang lot, isang 150 ml bawat puno, bawat hill. Yun, so
Ayan. So ganun lang ba mga idol? Huwag po kayong malito. Isang sako na Unique 16 plus 60 liters na tubig, imimix, tunawin lamang po mga idol.
tunawin.
At kukuha lang tayo ng 150 ml, imimix natin sa 20 liters na tubig. Yun ang ating pandilig dito mga idol.
So yan ang kagandahan partner, hindi masyadong ano dito yung magastos sa ano, kasi nga meron tayong organic na nilalagay na pang ano lang, pang protection dito sa mga tanim.
Ayan. Ayan. So kung napansin niyo po mga idol, before, after, right after harvest itong palay dito is nagpabungkal na agad tayo partner dito ng kanal para wala pang tutubong mga damo.
Oo, oo. Ayan.
Ayan. Kasi kung mga idol, kung Medyo late na, mag-start na tubo yung damo, medyo mahirapan na tayo kasi baka hahabol na yung mga damo sa paggapang ng pakwan. Kaya dapat wala pang may tumubo na mga damo, nagbungkal na tayo. At the same time, yung mga dayami is fresh pa, hindi pa siya na-decompose, partner.
Timing, timing talaga yung pag ano, pero sa mga magsta-start ng pagpapakwan, no, hindi pala basta-basta to, magastos pala masyado. <laughs> Kaya huwag kayong mabibigla kasi magastos to.
Ayan.
Tsaka magtiwala kayo sa mga ano nyo, mga technician, sila talagang magagaling. So, yan.
Yan. Parang pugad-pugad. So dito mga idol, naghanging po tayo.
Palakihan natin.
Kung mapapansin nyo po, dito nakahanging yung ating mga pananim para even lumakas yung ulan, dito lang yung mga tubig, partner, no, sa kanal natin.
Oo. Oo.
The same time, may kanal po dito kabilaan, dito sa gitna, kabilaan ng tanim natin, para kapag nagpatubig tayo dito, kung lumaki na yung pakwan natin, ano din sila dito, makakahigop ng tubig.
Oo.
Kasi right, ano lang, beside lang ng kanal ang ating pakwan kabilaan.
Ang ganda ng pag-engineer, ang design nila, partner, kasi hindi siya ganun kahirap na pag after, pag lumaki, yan na oh, dito ka na lang magdidilig oh.
Yan, dito ka na lang kukuha.
Kailangan lang ng water pump, dapat may water pump.
Yes.
Parang pugad mo talaga to ba? <laughs> Ay.
Yan, dapat masikatan din siya ng araw.
So tandaan nyo po ha, ito ay 8 days from pag-start ng planting. Pero nagstay siya na sa seedling bed, mga ano na siya, 6 days doon siya. So 6 days na nagstay doon. After that, ito na, 8 days na to.
Ayan, tingnan niyo po mga idol, ganito yung itsura ng ating nalagyan na natabunan, no. Yan, parang ganito siya. Yan mga idol, yan. So dito, hindi na siya tutubuan ng damo dito. Kasi pag may tububo na damo, always kasi tayo nagdi-drenching, partner, so ng abono, eh yun yung mga kukuha, makikinabang sa ating abono.
Totoo.
Kaya dapat walang tutubo dito na damo. The same time, malapit lang siya diligan dito. Pag lumaki na siya mga idol, dito na yan gagapang yung ating mga pakwan. Dito. Yan, yung dyan na linya dito, dyan na linya dito.
Sige lang ka, Este. Mag-aabutan sila sa gitna.
Mag-abot. Dito na yung kanilang bunga. Pero ang mga punuan nila nasa gilid ng kanal.
Yan. So, ano yan, abang-abang kayo sa mga <clears throat> gustong mag-ano. Abang-abangan nyo tong ano namin episode kasi tuloy-tuloy ito ang from the start.
Until harvest.
Oo.
So tingnan nyo po, oh, fresh, fresh na fresh pa yung dayami. Kung hindi pala yan, siguro mahirap, partner, no, magpakwan sa hindi pala yan.
Siguro. Ay, yung iba kasi meron plastic mulch sila.
Madamo kasi. Yun lang, kaso magastos.
Nagpa-plastic mulch. Magastos lang.
So, ang kagandahan dito, may sistema na sila.
Yan, ito yung sa atin.
So, yun, may mga tao na nakatambay. Pag-uusapan natin yun, yung mga kung magkano yung ano nila, depende sa percentage, no? Magkano magagastos. Sasabihin namin sa susunod after sa pag naka-harvest na, no?
Yes.
I-audit natin lahat magkano magastos, magkano ang kikitain natin.
Yan. Dito po, meron po tayong 6 na planters. So, sila yung ating cashier sa sunod sa income na kikitain. Sana gumanda, partner.
Oo nga eh.
Sana makachamba po tayo ng magandang presyo. Yes, usually kasi production, wala namang problema sa ano lang, presyuhan. So, ngayon, nasa 20 to 25 pesos ang takbuhan ng presyuhan ng seedless na pakwan. So, sana magmahal-mahal, ano?
Malalaman natin. Oh, kasi ano pa to eh, possible March pa naman, second week, ganun.
Yes.
Ang harvest.
So, day 8 ngayon. Ngayon po is January 21.
21.
Baka late nyo na po mapanood itong ating video mga idol. Pero day 8 pa po ngayon kasi marami pong pending pa kami na videos soon. Basta day 8 po ang ating first fertilizer application at saka paglagay ng mulching.
Oh, so yun lang muna yung activity ngayon. Halos kasi, kung mapapansin niyo, halos gabi na ngayon, magpa-5 na. So gabi ang trabaho nila kasi sobrang init. So ang advantage nun, pag naglalagay sila ng abono, ma-absorb nila talaga.
Yes. Hindi agad matuyo ng araw.
Oo, so oo, kasi sobrang init. Pag mainit kasi, <clears throat> ganoon ang mangyayari. So ngayon, ito yung advantage pag hapon na.
Yes. So dito is nasa 5 hektarya yung ating tinaniman ng pakwan mga idol. Meron tayong 23 na pakete na tag 50 grams man ata yun, partner, di ba?
Oo, oo.
Tapos may tatlong ano ngayon? Yung may seeds, Oriental.
Oriental. Pang-pollinate.
23 na seedless, tatlong pack na tag 100 grams ng Oriental. The same time, nagpahabol pa tayo ng 5 sachet, partner, dahil kinulang.
Oo, kasi may mga huno, yung mga iba hindi nabuhay.
Hindi na germinate.
Oo, kulang yung sa area, medyo malawak-lawak kasi yung area. So sobra ata 5 hectares to dito. May bayad din yun sa rentals nung sa dito, no?
Kinulang.
Per crop yun.
So, yes, ang rentals dito is nasa 12,000 per hectare mga idol sa 60 days lamang po.
Per cropping. Mayroon kayo makakakita ng iba, mas mura. Yung iba, nagre-ranging lang dyan eh, sa 12,000. May iba naman 10,000. Depende sa mapagkukunan nyo na area. So, ganyan kaganda yung irrigation nila. So, hindi na kayo mahirapan. Yun ang ano, yun ang kagandahan pag may system na sa pagtatanim. So, yun pa rin yun. Papasok pa rin yung demand and supply. Kasi nga, hindi natin alam. Baka sabay, sabay tayo mag-harvest, marami masyado. So, pag
Huwag naman sana.
Gano'n. Pero paswerte-swerte lang, siyempre, bibigyan lang tayo ng magandang presyo, magandang ani, magandang contribution sa kanila kasi siyempre in participation. So ano to siya, teamwork kasi to. So hindi basta-basta. Medyo strict din yung kanilang technician. Pag nag-start kasi sila nagtanim na, 2 months talaga daw sila mag-stay dito. Walang uwian.
Wala, hindi nakakauwi. At saka wala ding nakakapasok na ibang tao.
Oo. Oo. So kami nagpaalam na lang, binigyan na naman kami ng chance, no? Kasi nga kasali din tayo. So, oh, kaya pumayag sila.
Tayo kasi nagpatanim eh. Ayan. <laughs>
So yun ang kagandahan nun. So at least alam nyo din may mga sistemang ganun. Bawal manigarilyo, ganun. Dapat nakaligo muna pagpasok sa dito o sa farm.
Sa farm.
Bawal ka mang chicks kung may chicks ka.
<laughs>
<laughs> Bawal yung mga bisyo-bisyo.
Nakadepende talaga sa technician.
O, tapos medyo masaya kayo, no? Happy lang kayo dito, no? So far wala pa ako nakita mga babae dito.
Mabilisan lang kasi 60 days lang.
Oh, 60 days, 65 days.
60 to 65 days harvest na sa pakwan.
Oo, so mag-start. So,
Abangan nyo po ang ating pakwan farming mga idol, seedless watermelon farming. From day 1 po talaga sa pagplanting, mag-apply tayo ng abono ganito, mag-spraying tayo kung ano yung mga problems na ma-encounter natin, insekto, diseases, sana walang diseases, okay lang yung mga insekto.
Oh, so far ngayon wala pa kasi bago pa yung magsa-start pa lang.
And then spraying foliar until mag-harvest.
Oh. Ayan, tingnan natin kasi yun yung mga step by step na gagawin natin para magka-harvest ng mas maganda.
Yes.
Dito na naman tayo sa huli kung paano kikita. Kasi siyempre di natin alam pa eh.
Usually sa kikita, medyo ano yun, walang definite answer kasi syempre sa presyohan naman talaga yon.
Oh. Oo.
Pero sa volume ng harvest, doon malalaman nyo po mga idol.
Oo. So padamihin na lang natin yung volume ng harvest. At doon na lang tayo babawi kung mga ilang tons talaga.
Yes. Sana swertihin sa presyo.
Oo. So yan sila. So mga farmers na nandyan ngayon. So sila yung katuwang dito sa pag papakwan.
Ayan. The same time, 6 lang yung planters natin dito, yung iba na-hire lang po natin kasi matagal na trabaho itong paglalagay ng mulching. So hindi ito plastic mulching, ito is organic ba tawag yan? Organic mulching.
Siguro.
Dayami mulching.
Oh, walang ano eh, wala na to, hindi na siya spray-spray eh.
<laughs>
So ginamit na lang natin yung mga resourceful ka <clears throat> dapat.
Yes.
Yun ang pinaka-advantage. Pero isipin nyo po, pinala lang to lahat, 5 hectares. Pinala lang.
Hindi na ano muna, na rotor mo na
Oh, rotor. Pero pinala siya, ginawang ano ba?
para malagyan ng kanal.
Oo, so ganun kahirap din. Hindi basta-basta po talaga pag magpakwan. Pero kung interested ka talaga, pwede ka naman mag-start ng 2 hectares, 1 hectare, ganun.
Yes. Sa mga nagawa watermelon farming, pwede nyo po mapanood ang aming video all in the long run. Kung ano ang mas maganda, na kung may maganda din kayong diskarte, please comment down below. And then kung may makuha kayong aral din sa aming videos from day 1 until harvest, pwede nyo ring ma-apply sa inyong mga pakwan farming.
Ito. So yan, at abangan nyo po yun, no? Yung ginamit namin dito na ano na seeds ay oriental, may tatlong
Tatlong 100 grams na oriental sachet.
oo. Tapos yung isa seedless na ano, watermelon.
Seedless na watermelon.
So oh, kung hindi nyo panoorin nyo muna yon para at least step by step makita nyo.
Panoorin nyo na sa first part ng video natin, part 1.
Kasi Doon mo talaga maumpisahan lahat kung paano ang diskarte nila. Yun kasi ang preparation, di ba partner?
Ayan.
Mahirap kasi yung ano, yung ito, yung pag-prepare talaga ng lupa din. O, yun dapat kasi pag nagkamali ka doon, siyempre mali-mali na din. Tulad dun sa mga aquaculture, mali din.
Oh, pag mali, alanganin din.
Mahirapan ka na mag-adapt ng ano. So,
Kagaya ng iba, may na-feature din tayo, 'di ba, sa More in Polomolok na yung mga pakwan nila walang kanal, 'di ba? Dito dito lang ang punuan diyan, nakakalat lang yung punuan. Wala talagang literal na kanal. Kaya medyo mahirap kung mag-drenching. At saka madamo.
Yan. So makita nila sa drone yan, ganyan kalawak ang 5 hectares. Maliit pero magastos mo pala to eh. <laughs>
<laughs> Basta po mga idol, ito ang pinakamaganda. Right after ng harvest ng palay, diretso na agad land preparation kasi hindi pa tumubo yung mga damo.
Totoo.
After that, yun, ang dayami is fresh pa para magamit nyo as mulching. Kasi kung wala nang dayami or na-decompose or kaya sinunog yung dayami, mahirapan kayo kasi tutubo yung mga damo dito sa gilid ng punuan ng pakwan, which is sucker ng mga fertilizers soon.
Na-decompose na. Oh, wala na kayo magamit. Yun. Totoo. So, yan na, at least abang-abang kayo.
Yan ang ating update.
O, yan na muna yung update namin. At least meron kayong update sa farm. Day 8 po ngayon. Ang activity namin ginawa, nag-abono. Ayan. So, ang abono partner, unit 16, isang sako, 60 liters ng tubig, tunawin.
Pinag-mix.
Oo. Tapos, natunaw na doon, kukuha ng isang lata, ilalagay naman ngayon 150 ml, no?
150 ml
Lagay sa 20 liters. Tapos, na tubig, tapos i-dilute din siya.
na tubig.
Tapos, doon na siya lalagyan ng 150 ml bawat puno ng pakwan. So, yun yung hanggang bukas pa siguro matapos to, partner ba?
Yes. Hindi, hanggang mamayang gabi usually kasi ang activity dito 4 PM onwards hanggang alas 11 ng gabi.
Gabi kasi sila.
Kasi walang activity dito pag morning kasi masyadong mainit.
Ayun, so yun yung ginagawa nila.
At the same time, matuyo din yung pag-drenching mo. Pero ngayon is meron na namang mulching na ng dayami, kaya walang problema.
So, yan ang mangyayari. So, yun lang muna yung update namin ni partner at saka inspired at saka na-excite din kami ni partner kung ano mangyayari dito sa pagpapakuan natin. So, sana.
First time natin magpatanim ng pakwan.
Oh, sana kung panood mo tong video na to at kumain ka ng pakwan, sana dito yan galing sa amin. Patamisin namin para sa inyo.
Yeah.
May pagmamahal ng pagtatanim.
Yes.
<laughs>
Comment down kung magkano ang presyohan ng pakwan sa inyong lugar mga idol. Basta sa ngayon, nasa 20 to 25 pesos ang per kilo ng seedless pakwan dito sa Lambayong.
Ayan. So ngayon, ang araw ngayon ay Sunday, January 21, 2024. At day 8 na ng ating pagpapakwan.
Day 8.
So yan, maraming salamat sa inyo, partner. Mula yan dito sa Palumbi, Lambayong, Sultan Kudarat.
Yes.
Meron kaming 5 hectares na plantation ng pakwan.
<laughs>
Maraming salamat.
Happy farming!
Kaway-kaway mga totoong mainday. Happy farming.
Bye-bye!
Peer.